Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading, nagantay. Mag-ready kayo ng insenso nyo kasi mag-ghost month, ano? Kung wala po tayong alay, pwede po yung incense. Okay? So, please, gawin nyo po yun. Makakatulong po yun sa inyo. Anyway, checking energies tayo sa inyong mga person. Kamusta? Tingnan natin kung ano yung energy niya. Four of Wands. Uy, ang ganda naman nito. Ba't ang ganda ng cards ng person nyo? I think meron heaviness sa kanya noon. Kaya malakas siya at strong ngayon. Bless siya, no? Kaso may lumalandi lang dito sa tao na to. Okay. So, may win, may chance po siyang manalo ng anything na premyo or mga promo-promo, sugal, anything. Basta yung parang ano, makakatanggap siya ng parang panalo o business, anything. Basta po may blessing po siya. Ayan oh. Pwede siyang mag-try na magtaya. Yan. Malay mo, pwede ka rin mag-try magtaya, diba? Pwede rin naman po yung ganun. Depende po kung i-divert nyo na lang yung ano. Basta isipin nyo po na kayo po yun. Okay? So, meron ditong parang flirting. Parang nasisense ko din may lakad. Matutuloy to ang lakad niya. Opo, matutuloy. So, may nakikita tayong... Ang ganda talaga ng mga reading niya. Ganda ng cards, Magician, Queen of Cups, and the Swords. Okay. So, may lumalandi nga talaga. Some of you ay under spell lang inyong person. Hindi po talaga yan maiwasan. Kasi dito sa reading kasi maraming halo kayo. So, na-absorb natin ngayon yung mga ginawa or gumawa sa kanya ng masama. Parang may lakad, may kausap. Feeling ko meron siyang kakausapin pa or in advance or parang ganon. Tinatry niya lang itago to. Kasi minsan kasi ang lalaki, mga mahal ko, may best friend po yan silang babae. So, ang nangyayari, tinatago nila pag nag-uusap kayo kasi nga ayaw niya ng gulo. Okay? So, alamin niyo muna kung sino to. Huwag kayong parang OA nag-iimbestiga ng wala naman. Mahirap po yun. Okay?
Meron siyang tatapusin, oh, meron siyang decision making. Kung may mga court case, anything, barangay, mananalo po siya. Sorry ha, may nasisense ako. Meron bang dati niyang past na may nagpalaglag? Or maring ikaw, baka meron kayong unang baby, pinalaglag nyo kasi hindi pa kayo ready. Yan. Kasi may mga ganun is biglang nagkita kayo. Kasi yun yung mga lumabas sa cards ninyo, mga mahal ko. Try pa natin kung ano yung mga gusto pang sabihin ng cards. Meron kasing involved na bata na nagpalaglag. Okay. Pentacles and, oh, Nine of Swords. 8, 6. Okay. So, alam ko naman na parang sa tingin mo wala nang pag-asa yung relasyon ninyong dalawa, ano? May nakikita ako dito na parang umiiyak siya, nagdadasal siya. Sobrang hagulgol mo siya, humahagulgol rin naman. Di lang nagsasabi yan sa'yo. Kasi mga lalaki, sinasabi niya yan sa patago pa naman yung iba. Diba? May mga ganun na tao, hindi sila showy. Okay? And I think, sorry ha, nagtry to sa mga bar na tao, bar na babae, anything, na nag-abot siya ng parang ganun. Okay? So, ano pa to? Yan yung mga nakikita natin ngayon. So, dadami yung kanyang ipon. Ito yung maganda. Kahit ganun yung nangyari, maganda yung ipon niya. Okay? Meron siyang gustong makuha. Baka sasakyan, anything, pera, alahas. Ano siya ngayon eh, practical. The Strength. Naka-reverse si Knight of Cups. Okay, naka-reverse. Ano to? Two of Wands. Meron tayong Two of Wands. O, nakikita nyo. May someone na pumipigil sa inyo. May naninira sa inyo. Kung hindi to black magic, maring tao to naiinggit sa inyo. Gusto kayo maghiwalay. I think gusto kanyang kausapin. Kailangan talaga mag-usap kayo, masinsinan. Okay, hindi pwedeng ganyan lang, nag-iiwasan kayo. Ayan. So, please, yan dapat ang kailangan mo. Kung magpapareading ka sa akin, kailangan malakas yung puso mo, yung kaisipan mo, intakto ka. Hindi yung parang meron lalabas dito, mahal kasi nagpa-reading ako kay ganito, ganito ang ginawa mo. O, mali po yun. Okay? Yan. So, dapat isinasarili po natin kung ano yung reading sa atin.
Okay, meron tayong Two of Swords. Yan, okay. So, some of you talagang pinipili ka niya. Gusto niyang umalis sa kung ano man ang nagawa niya sa sitwasyon na yan. Kaso hindi siya makaalis-alis, may kinakatakutan siya. Yes, alam niyo po yun. Kung wala po siyang kinakatakutan, sino po? Di ba? Taga saan ba siya? Sa ibang malayo, hindi ba siya taga dito Maynila? Pag kasi wala dito, talagang ano, naghahanap yun ng sahod ng malaki. Pero kung fair ninyo, kapag nagtatrabaho kayo dito, yung pamasahe nyo palang halos pare-pareho na talaga. Okay? Same na same po yan sa lahat. Okay? So, checking energies tayo sa inyo naman, mga mahal ko. Ano yung blessings coming? Ano yung blessings coming? Ano yung nararamdaman mo sa reading ngayon? Kasi parang ano eh, gusto niyang pumunta sa'yo. Gusto niyang makipag-usap. Okay. Kaso may gumagawa sa kanya. Okay. Oh, Wheel of Fortune. Okay. Surely, but theory kasi, ano ba yung tawag dyan? Three of Swords eh. May taong nagkukunwari din sa'yong mabait. Ingat ka ha sa trabaho, anything. Ingat ka. Okay? Pero hindi naman sila mananalo. Ano yung blessings? Actually, your blessings eh. Ayan oh, paparating. Your blessing po talaga, ma'am. Mga boss ko, mga madam ko. Maganda ang cards ninyo. Maganda. Ayan oh. Wow. Four of Cups. Pentacles. Umaapon na blessings, kaligayahan, answer prayer. Magdasal ka 2 a.m. mamaya ha. Para itong reading na ito ay masama ninyo. 2 a.m. Ma'am, nasa ibang bansa po ako. 2 a.m. nyo dyan. Kung nasan kayo 2 a.m. Okay? Abangan ko yan ha. Mag-comment kayo bukas kung nakapag-pray kayo. Pangalan, comment, manifestations. Okay? Kahit anong sabihin ninyo na nagawa nyo yung 2 a.m. Okay? Para masama ko yun, makuha ko lahat na kayo ay sumama sa ating manifestation bukas po. Okay? Ito po ang aking Facebook account. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpa-reading, bumili ng bracelet, nagpa Anyway, ang bracelet po ay pangtaboy ng malas, pangtaboy lahat ng negative, lahat ng gusto mo. Ang perfume naman po natin para managinip sila. Meron tayong money oil para managinip sila, para magtaka bakit ka nasa isip nila. Okay, tamang-tama po. Meron tayong money oil, okay, yung aura natin para maganda, maganda sa mata ng tao. Okay, basahin ko lang yung mga nagpapasalamat. Ito po yung aking Facebook account. Wala pong magme-message or tatawag sa number ko, Facebook only. Okay, maraming salamat po. Basahin ko muna to. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hinding hindi ko kayo makakalimutan, ma'am. Lagi ko po kayo pinagdadasal. At nalulungkot po ako pag wala kang upload. <laughs> Talaga si ma'am, ano, maraming katulad mo na nanonood sa akin araw-araw. So, alam nila kung may upload o wala. Maraming salamat. So, naglulungkot daw siya kung wala ako. Okay? Wala kasi akong paghuhugutan ng lakas ng loob. Pero ma'am, everyday, ma'am, natututo talaga ako. Ang galing mo magsalita. Even my person, talagang nagkaroon po ng heal. Maraming salamat, ma'am, sa pagbabago ng asawa ko. Okay. Ito si ma'am na ano to, yung asawa niya, 3 months, 6 months ata lang daw sila nagsasama, biglang nagbago. So, anong nangyari, nahuli niya, may biglang bago yung babae, ay yung lalaki. Eh, malas din yun eh. Diba? Hindi rin maganda yun. Paano kung may nangyari dun sa babae? So, nakakaawa lang. Ingat lang po kayo, okay? So, maraming salamat po. Bye-bye!